Bad shot siya kay VP Sara. Eh ano ngayon? Hindi ba totoo na si VP Sara pa ang nagbigay parang kanyang esposo ay maging presidente? Lahat ng survey ng mga panahon na yon nagpapakita na kung tumakbo si VP Sara as presidente, runaway winner siya. Hindi ba na dahil meron ka dapat tanawin na utang na loob na hindi dapat sa'yo nanggagaling ang mga maanghang na salita laban kay VP Sara?
Sino ka to say that to the Vice President who was elected?
At sino ka? Ito ang tanong ng publiko, lalo na ng mga supporter ni Vice President Sara Duterte, matapos mainit na pag-usapan ang naging pahayag ni First Lady Liza Marcos sa isang short video na bad shot na raw di umano ang vice presidente sa kanya dahil sa hindi nito nagustuhan ang pagdalo ng VP sa isang rally sa Davao, kung saan tinawag ni Pangulong Duterte na bangag ang asawa nitong si PBBM. Dagdag pa ni FL Liza Marcos, mas mabuti pa raw si dating Vice President Leni Robredo kaysa kay Vice President Sara Duterte. Pero ayon kay dating spokesperson Harry Roque, parang nakalimutan ng unang ginang na binatikos ng husto ni Vice President Leni si dating Pangulong Duterte sa harap ng United Nations noon. Samantalang wala namang sinasabing negatibo si Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos ngayon.
Yung sinabi niyang bad shot ito, seriously, may role siya? 'Di ba? When you say bad shot ito, parang sandali lang. Sino ka to say that to the Vice President who was elected? And then sinabi niya, the President has been helping you. Again, ang tanong ko, seriously, pwede niya mapatigil lahat eh, no? Tigil yan! Itigil yung confidential fund, itigil yung pagbanat dito, itigil yan. Pwedeng itigil eh. Ba't inalaw nila si Speaker? Ah, tapos sinabi niya yung isa pa doon na yung unity team. Wala na akong unity team, kaya sumira sa unity team. At sa lahat, yung refer mo kay Leni Robredo, hindi ko maintindihan bakit, I mean, is this prelude to 2025? That the Liberal Party will team up with this administration? Aba, isang dali lang, nagkita tayo ng 2022, di ba sinusukan nila si BBM? So ngayon, magkasama na sila. So ang tanong ko doon, Madam First Lady, naalala nyo nung nagpadala ng video si Vice President sa UN?
Vice President Leni, ha?
Hindi ba binastos niya ang Oo.
Leni, Vice President Leni.
Hindi ba binastos niya ang buong Pilipinas? Ay ano yung ginawa ni Presidente, ni Vice President? Pumunta lamang siya dahil ang pinag-uusapan eh freedom of expression na yun yung rinarally ng SMNI.
SMNI at kay Pastor, doon siya nagano.
Oo. So nandun siya sa isang bagay na pinaniniwalaan mo at tinitindigan mo. Masama ka? Hindi ka para sa administrasyon? Hindi ba ho dapat para sa taong bayan tayo? Pero seriously, to get involved in politics? Is this really the role of a first lady? So ang tanong ko, bakit kailangan gawin yan? Ah, parang pinasabi mo na sa buong taong bayan, hindi na kami magkakasundo. Ito na yon, this is it. Ah, yan ba ay may blessing ng presidente? 'Di ba? So nakakalungkot dahil pwede namang hindi siya magpa-interview ng ganon.
So ano ba ito? Ito ba talaga ay declaration of war? Well, siyempre po, declaration of war na yan. Bad shot siya sa akin. Okay? Ang sabi pa niya, ever since I was always kind to her, and sabi nga niya, the president is always protective of her. At bad shot sa akin yang si VP Sara. Well, ngayon nga lang ba talaga nagkaroon ng deklarasyon ng gera? Well, ako po'y kasama nung kampanya. Kaya nga po, alam ko na kampanya pa lang, bad blood na po si Liza Marcos Araneta, Liza Araneta Marcos kay VP Sara. Sa katunayan, kumpirmado po itong kwentong ito, ha. Election pa lang, kampanya pa lang, itong si Liza Araneta Marcos, mahilig uminom. Kapag nalalasing, nagte-text, kung ano-anong tinetext. Pero minsan, nagkakamali siya ng pinagte-textan. At meron siyang itinext na isang video na kumakanta si Inday Sara Duterte, pinadala niya. Akala niya pinadala niya sa isang amiga niya, pero ang totoo, napadala niya kay VP Sara. Ang sabi ni Liza Araneta Marcos, kita mo to kung ano-anong ginagawa. Yun po isang video na kumakanta si VP Sara. Hindi ko alam kung alam ni Madam First Lady na napadala niya yan kay VP Sara mismo. Pero kumpirmado po yung kwentong yan. Na-receive po yan ni VP Sara. Now, ito naman, hindi na ito kumpirmado. Kaya naman pala may mga kasunduan gaya ng mga appointments na dapat gagawin ni VP Sara. Hindi po ito kumpirmado ha, pero narinig ko lang na hindi na pinatuloy ni VP Sara. Kasi nga nakita niya na bad blood pala sa kanya yung First Lady. So, linawin ko lang po, hindi lang po ngayon nagdeklara ng gera si Liza Araneta Marcos panahon pa po ng eleksyon, eh ginigera na niya si VP Sara.
Nagpa-interview siya para sabihin bad shot siya kay VP Sara. Ang tanong, eh ano naman ngayon? <laughs> Sino ka ba? <laughs> Di ba? Ikaw ay asawa ng presidente. Wala ka namang mandato galing sa taong bayan. Bakit kinakailangang suyuin ka ng pangalawang pinakamataas na opisyalis ng bayan na mas mataas pa nga ang mandato na binigay ng taong bayan sa kanya kung ikukumpara sa presidente? Bad shot siya kay VP Sara. Eh ano ngayon? Hindi ba totoo na si VP Sara pa ang nagbigay para siya'y maging, parang kanyang esposo ay maging presidente? Lahat ng survey ng mga panahon na yon nagpapakita na kung tumakbo si VP Sara as presidente, runaway winner siya. Tapos, ang estratehiya pa ni Imee Marcos, mas solid ang norte, mas solid ang south. Nag-work. Kasi nga, basta solid ang norte, solid ang south, panalo. So ang tanong, eh bakit ngayon ikaw pa magsasabi na bad shot siya? Si VP Sara, hindi ba na dahil meron ka dapat tanawin na utang na loob na hindi dapat sa'yo nanggagaling ang mga maanghang na salita laban kay VP Sara? Ang sabi ni FL, abay tatawagin yung presidente mo ng bangag, tatawa-tawa pa. Eh bakit? Makukontrol ba ng isang anak ang kanyang ama kung anong gustong sabihin? Ang posisyon ba ng ama ay posisyon ng anak? Let me remind FL, ayaw na ayaw ni Presidente Digong kay PBBM dahil siya ay weak leader at dati pa po sinasabi ni Presidente talagang drugista ang PBBM. Kaya nga galit na galit si Presidente Digong kay Inday Sara at sa akin dahil ako lang naman yung nag-iisang sumunod kay Inday Sara nung kami po ay sumali sa unit team. So ganyan po naging sitwasyon. Eh bakit siya magagalit? Eh di ba nga sinuway na nga nung VP natin ang kanyang sariling ama? Ay nako. At tingin ko naman alam niya yung kwentong yan, no? At hindi niya po pwedeng sabihin na hindi niya alam yun. So hindi dapat siya naghinanakit na masakit ang sinabi ni Presidente Digong dahil dati na nagpahayag ng saloobin ang Presidente Digong na ayaw niya kay PBBM. At sinuway ni VP Sara para nga sa unit team ang wishes ng kanyang ama na huwag makipagpartner kay PBBM at dapat siya ang tumakbo na presidente. Nagulat ako doon. Not even Leni did that. Excuse me po ha. Not that I was spokesperson to Digong. Pero si Leni po, inappoint sa gabinete, winakwakan ng husto si Digong sa United Nations pa.
Madam Liza, meron ka bang mako-quote na galing sa bibig ni VP Sara na masama tungkol sa presidente? Huwag mo naman ikukumpara yan kay Leni. Isipin nyo naman yung mga pinagsasabi ni Leni laban sa inyong ama, laban sa inyong asawa. Masisikmura mo ba yan na kung ano-anong kawalangyaan, masasamang salita ang mga sinabi ng mga dilawan laban sa asawa mo, lalong-lalo na nung tumakbo sila ng vice president. At itong tumakbo siya ng presidente, tapos ngayon, kakampihan mo ang mga dilawan na sinasabing, not even Leni did that. Naku, nakakakilabot po. Huwag naman po.